Do ba do ba do ba do.
Alin?
Nadueaan ta ako't manok. 12 bilog gid pa man nga manok. Ag wa ta pa man it suspek kon sin-o ro nagtakaw. Dayon siguro ro pamagitan it daya hay ituro na kon sin-o ro tumakaw kang manok kato. Mahiwagang pinta, ituro mo kakon kon sin-o ro tumakaw sa akong manok. Abaw, hay. Idto ta ginaturo. Umanon ko ha. Mahiwagang pinta, ituro mo kakon kon sin-o tumakaw sa manok. Abaw, idto gid ah. Ay, sundan ko ra ha kon sin-o tumakaw sa manok. Idto gid ah siguro ra. Indi gid ah magkasaea ra. Idto gid ra, idto gid ra.
Ay, buksan mo.
Oh, indi gid magkasaea ra, iya gid ra. Haning manakaw it manok ro, haning manakaw it manok. Indi gid ara magpinusong. Ikaw!
Alin?
Ay, tama gid ay, tama gid. Akong manok ra man, iya ara.
Ay. Kita ko, dakpan ko sa kanyugan, ah.
Matuod gid baea nga imaw gid? O, ikaw gid ang naturo. Akon ang
manok. Imo ara ay. Ay, ginagugo ko, wa ko suwa.
Mayad. Ay, swerte. Hay, haman binuoe mo, ano imong kuan kara, haman
binuoe mo? Wa na ko suwa ito, sa kanyugan ko buea ron. Imo ta gali ron.
Oo, akon ara.
May dali habutan pa, nagugo ta na akong kuntay.
Be, huy pa kon magbuka-bukaan mo gid. Bi pa. Ay, imaw gid ah. Ay, be, man, man, man. Akon ara. Ay, salamat.